Hindi ako marunong mag-cellphone.
Dapat marunong ka. Mga magkano lahat yan?
Hindi ko alam.
Papalitan yun tayo.
Oh, sa Mercury.
Mga marami ah.
Palit ko sa Mercury.
Sayang yan.
Ayan. Ito, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50.
Ayan, ano yan?
50, 60, 70.
Ayan, maliliit.
10 centavos yan.
Eh, gano'n. 1,000 ito, ano to?
5 centavos. 119 na piraso.
Ang gagawin mo dyan?
Ipapalit ko sa Mercury. Papalitan nila ito.
Yan yung kinita mo sa ano, no?
Sa
Yung bigay-bigay nila na nagpa-park.
ngayon?
Oo.
Hindi.
Ano yan?
Binigay lang sa akin ito kanina. Yung nagbigay ng kalakal.
Ah, sa Kalakan.
Eh, binigay sa akin kanina. Pati yung cabinet binigay.
Ah.
Ilang piraso kaya?
Papalit mo sa bangko yan.
4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ito.
Ilan lahat yan, tay? Ano na?
20 na piraso ito eh.
20 na piraso. Eh, magkano lahat yan?
Ito, 5 piso to.
5 piso. Eh, dapat ipalit mo na lang ng 5 piso buo. Yan o, sa 7-Eleven, di ba pwede?
Hindi na. Ayaw nila dyan.
Sa bangko na lang, no?
5, 10, 15, 20, 25. 25.
Eh, dapat hiwa-hiwalayin mo na ng ano to, ng lalagyan.
50. Hindi na. Isusulatan ko na lang ng papel.
Kapag bibilangin ulit yan sa bangko eh.
Oo, bibilangin din.
Ano ba bukas? Biyernes. Diba? Biyernes bukas, pwede mong ipalit yan, tay. Diba? Kahit pa paano, barya. Tiyaga talaga eh, no?
70. 70 ito. 70 pesos.
70 pesos. Ito,
Hindi ko, 5 centavos lang yan. 119 na piraso.
5 centavos.
5 centavos.
Ayos ano. Bali 75 lahat.
70 ito.
70.
70 pesos.
70 pesos. Ilista mo na lang. Ang hirap magbilang eh.
Di, isusulatan ko ah.
Oo nga. Ito, ang lilit na ito. Oh. Mga barya na yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6 lang. 6 pesos lang yan.
Kaya nga.
Palit mo lang bukas. Saktong-sakto kasi Biyernes bukas may bangko, di ba? Alas 9.
Ipapalit ko dyan ngayon sa Mercury.
Ba't Mercury, hindi sa bangko? Pwede naman bangko na lang.
Hindi na, sa Mercury na.
Ba't di ko pumayag sa Mercury?
Kukunin nila to, kailangan nila.
Ay, kailangan din nila pala yung panukli, di ba? Ano, may customer na kami.
Ay, oh, ayan, may customer na kayo.
Joyride.